Hi guys! Ayan, magmukbang tayo ng spaghetti guys. Simpleng spaghetti lamang pero masarap with bacon at saka itlog. Ayan. Siyempre mayroong konting sili yan. <laughs> O diba? Tikman natin kung masarap. Crunchy. Yummy siya guys. Crispy nga. Ano? Healthy to guys kasi lutong bahay, hindi luto sa labas. Organic na spaghetti, itlog, organic. Ayan, konting karne. Wala kaming hotdog guys. Ayan yung itlog natin. Saka hindi kami kumakain ng mataba. Ano lang yan, ang bacon namin ay kunting taba lamang. Iwas sa high blood. Nag-grave lang yung aking amo guys. Tapos may konting gulay. Cauliflower. Yummy. Ito talaga guys, napaka-crispy. Ako ang gumawa ng bacon. Pinag-anuhan ko lang yung amo ko. Sinakayan ko lang kasi gusto talaga niyang kumain yan. Ayan guys, maraming salamat sa panonood. Nakamukbang na tayo. <laughs> Makita nyo naman yung CCTV dyan sa likod ko at saka yung amo ko nasa ano pa. Hinihintay ko pa. Maraming salamat guys. Thank you for watching.